Amoy so eh.
Amoy sure, kaya nga napasigarilyo eh.
Nasa Japan ba tayo? Sabi ko sa kanila mabango ang Japan. Ba't amoy tayo?
As my hair. Wait. Etong ating ano, ito yung ginagamit ko sa Pilipinas. Eye color, chestnut brown. Tapos ito, ay parang light lang. Hindi kagaya dati na nagpapakulay ako, di ba? Parang minsan nagsusugat or something. Is ito, wala. Parang light lang siya and organic. Hindi siya sinashampoo after or conditioner. Basta kinabukasan, yun ang nakalagay dito. Na huwag siya shampooin. E di sundin natin. Ayan, so nandito na po tayo sa parlor ni Aling Simang. Aling Simang?
Aling Simang. Aling Simang?
O Aling
Diretso.
Simang? O Aling Corning?
O di kaya Aling Bebang.
Aling Kifay?
<laughs>
Si Aling Beba. Pag nasa Pilipinas na ho ito, ay doon kami magti-teamwork. Yan, mga lola ng bayan. <laughs> Lola ng bayan. Mga tiya ng bayan. Ilang taon ka na, Mare? Mas bata pa si Kitty sa akin.
56.
56 only. 56, Mare. Tunog utang.
Ay, pautang.
<laughs> Tunog utang. Mamaya huwag kayong aalis at magkikwento kami sa plaza doon sa kanila.
Makaplasa ka na mawagas. <laughs>
Pak! Coendes!
Cohen.
So. Para sa mga bagong nasubaybay, siya ho ay ano, dancer na makapasok dito. Believe it or not, na-split ka, di ba?
Nothing, oo.
Nakaka-split ka pa ngayon.
Nakaka-split kaya lang mas pag <laughs> nag-split ako sa amo, kinabukasan masakit na.
<laughs> Kasi ang pagbagsak niya ngayon, hindi na makatayo. <laughs>
<laughs> Pwede rin ako nakakapag-headroom pa ako.
Kaya nga. Dito tayo, Mare.
Oo.
Ayan, para makita ang beauty mo. Ah, may mga hetero pa nga pala.
Nakakapag-head.
Naku, 20 ikot ng ulo ka na. <laughs> Alam mo, Mare, hindi ka pwede sa parlor, sa salon.
Bakit? <laughs> Bakit?
Ang tigas ng kamay mo sa ulo ko eh. Masyado ka harsh. Yung problema sa ano, Mares, problema sa bahay, hindi dinadala sa salon.
<laughs> <laughs>
Oh, ay kung ingod-ngod ako eh. Nilalagyan din naman ng bangs eh.
Bangs.
<laughs>
<laughs>
Ikaw, kumare, may kalbo na? Wala pa.
Ano,
<laughs> Ang dami, hindi ko ba sagutin ng diretso eh.
<laughs> Ano, hindi naman actually kalbo. <chuckles> Manipis lang. Ikaw naman eh.
Huwag po kayo mag-aalis at magkikwentuhan kami mamaya. Pag-uusapan natin ang kanyang kasalukuyang mga ginagawa, mga ganap, ang kanyang trabaho, at ang kanyang buhay pag-ibig. Meron pa kaya? Malalaman niyo yun mamaya. Huwag po kayong aalis. Diyan lang kayo.
Mainit. Mainit yung jacket. Ay, nagrabe yung tawanan natin kanina. Parang ang liit-liit ng tao.
<laughs> Maliit ka naman talaga. Ano yun? Gusto mo pala malaki ka. Ambisyosa ka naman. <laughs>
<laughs>
Ako yung lagi nakagarne. Kasi feel ko, tsaka ako din, maganda ako din ng kaperanggot. So lagi ako nakaganyan. <laughs> Ikaw ba may anggulo ka rin?
Wala. Ah, meron ako ganyan.
Oo. Ako left lagi.
Ako ganyan, ganyan.
Ganyan ka. <laughs>
<laughs>
Umangal yung tuloy yung uwak.
Pare, sa kanya ay cold.
Thank you.
Tayo po ay hot.
Arigato.
Charang.
Parang tayong dalawa rin, mare. Yan, parang tayong dalawa yon. <laughs> 10 years from now, mga 5 years from now. Anets! <laughs> Ako rin pareho kami ng color ng damit, oh, brown.
<laughs> Mag-aakaya na rin tayo.
Yes.
<laughs> Doon.
Saan ka tayo liliban?
Ayun, doon na lang tayo magkwentuhan. Yan. So, drink muna tayo.
Ingay mo naman uminom. Ganda mo naman.
Okay, fine. Parang walang sarap pag walang tunog.
Aray.
So, Mare, nabanggit mo kanina na ikaw ay nagkaroon ng ano? Yung anemia?
Anemia. Oo.
Delikado rin ba yung pagkaano?
Oo naman, nakakamatay ang anemia, no? Pag talagang babang-baba yung ano mo, yung white blood palette ng white blood cells mo, talaga sobrang baba.
Ba't ka nagkaroon ng anemia?
Anemic ako eh.
Okay, kaya may anemia ka kasi anemic ka. Ikaw, hindi ko maintindihan man.
<laughs> Tayo, nagkakalokohan tayo eh.
Ang gulo. Yan ba?
Okay, ulitin natin.
Ah.
So, ba't ka nagkaroon? Sa palagay mo, bakit nagkakaroon ng anemia ang tao? Kagaya mo, in your situation?
Yun ang hindi ko nga rin alam, hindi rin makita ng doktor kasi nung time na yun, actually ordinary ordinary check-up lang yun talaga. Which is CT scan tsaka echo, yung parang TV na ano, ultrasound gano'n. Tapos na oo, to the echo, so.
2D echo yata yun.
Hindi, yun nga, may sinasabi sa akin yun, eh, ang bilis-bilis Nihongo, eh.
Ah, mahirap din talaga. Kahit sanay na mag-Nihongo to, pero nahihirapan pa rin.
Oo, oo, kasi pagdating talaga sa sakit mahirap intindihin, not like ordinary Japanese ano, language na ordinary nakausap mo, 'di ba?
Oo.
Pagdating sa sakit mahirap intindihin, eh.
May mga terms sila na...
Oo, oo. May sinasabi nung sini-CT scan ako gano'n blah, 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 hindi ko naman inano, hindi ko naman inintindi pero nag-hi ka, hi wakarimashita, may maisagot lang.
Okay, naputol kami. <laughs> Ano yan? Ayan, marami pa. In case, kasi para mapupuno na yun sa akin.
Oo. Sabi sa'yo, eh, marami ako, malaki ang ano ko, eh.
Malaki ang ano mo.
<laughs> Gigabytes ko, gigabytes. Hindi mo
Ako yung pong girl, ikaw yung pong lalaki.
<laughs>
Ano ba naman ito? Para mga nutrilya?
<laughs>
Para mga nota o di mo? <laughs> Ano ibig sabihin, Are? Para mga nutrilya eh, nutriban.
<laughs>
Okay. Nako, pahapon na ng pahapon.
<laughs> Oh.
So, ano yung current status mo sa iyong mga karamdaman?
Bakla, bakla wala, hindi ka naman galit niyan, ang lakas ng <laughs>
Ay, hindi naman masyado mahal. Gusto ko lang katantalasikan ng laway.
Hindi naman ako bingi, eh.
Okay. Okay. So, kanina naghapon tayo ngayon naman ng English. How are you now?
I'm doing fine.
Wow.
Everything is okay and under control.
How <laughs> under control talaga. Ano ka, police? <laughs> Everything is under control. Okay. So what's the current status of your health condition?
Right now, my condition is better.
Better? Yes.
Anemia is already,
No, aside from anemia.
huh?
Aside from anemia, you have, how do you call goiter? What?
Thyroid?
Thyroid problem?
My thyroid is already done.
<laughs> Okay, ito talaga papahirapan lang tayo.
<laughs>
<laughs>
No, ibig sabihin, it's already done. Wala na after the operation.
Talagang ano na.
Oh, no, no more checkup. Only the medicine.
Praise the Lord.
I have to drink my maintenance for my hormone until I die.
Yeah, same here. Ako rin po mga kaibigan, mga ka-team, mga katsarang.
Mm, mm,
Tayo rin, pag tinigil ko ang gamot natin, balik na naman tayo sa dati.
mm, mm.
So kahit medyo mahal ang gamot.
Ay, sorry <laughs> naninigarilyo na naman ako, magagalit na naman yung mga follower.
Ah, ano yun? <laughs>
No stop smoking na nga daw.
Why can't you stop, darling?
I don't know why.
I want to, but I can't. I'm trying.
Because if you won't stop smoking, you will stop breathing. <laughs>
<laughs> I'm trying, I'm trying.
You're trying to stop your breathing?
<laughs>
Okay. Amoy so eh.
Amoy sure kaya nga napasigarilyo eh.
Ba't nga gayon? Nasa Japan ba tayo?
Amoy sure.
Sabi ko sa kanila mabango ang Japan. Ba't amoy tayo? <laughs> Amoy tayo.
<laughs> Kaya ayaw ko nga sana manigarilyo kaya amoy shoe.
Kaya nga, oo yan, may dahilan ka ngayon, Mare.
Oo. <chuckles>
<laughs> Tanda kong inay nun.
Sabi ko sa
Ginaya ang tatay kasi parang mabaho yung toilet namin. Kita ko naninigarilyo ang inay. Pangalis nga doon ng baho. Ano? Totoo na-absorb.
Oo, oo. Hindi ko nga gusto nga kitang tanungin kung ginagamit mo ba yung pabangong binigay ko sa'yo eh.
O hindi. <laughs> Sige, diretso mo na, kumare, na ang baho ko.
Hindi. <laughs>
<laughs> Pero sure ako, mare, hindi ako yung amoy tae.
<laughs>
<laughs> So, kumusta yung ano, mare? Para sa kaalaman ng lahat, okay na.
Oh, okey naman anak, kaya lang siyempre may check-up pa rin paminsan-minsan, dahil kailangan naman talaga yun.
Para kang kaibigan ko si Joseph, ang tigas kasi ng ulo mo.
Hmm.
Look at that. Pero sa food, mare, nakakakontrol ka para matataba rin ang kinakain mo eh.
Sa food okey naman. Hindi na ako tulad dati, malakas lumamon.
So everything is under control na ulit pa rin.
Oo. Mabagal na nga ako kumain ngayon, eh.
Oh?
Hindi mo pansin?
Hindi. <laughs> Mabagal. Pero ang lalaki nung subo mo. <laughs> Huwag mo kong lansihin. Ganun din yun.
<laughs>
<laughs> Ang bagal nga. Ay ko.
Walanghiya ka.
<laughs>
<chuckles> Oh.
Alam mo ba nagkakaedad? Seryoso tayo. May mga moments na parang medyo may kaba, may takot na tapos mag-isa lang tayo, di ba?
Hmm.
Mga ganun. Nakakaramdam ka rin minsan?
Oo.
Na parang ano na naman itong nararamdaman ko ito? Diyos, parang,
Oo. Oo, kasi nga 'di ba, nasabi nga nila 'di ba naalala mo ni if you remember you went
where? To?
<scoffs>
You went to? Hong Kong?
No, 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 how to say that in English?
Okay, go. Take your time.
You join me to go on my checkup the last time you come here, 'di ba?
In. Yes. I accompanied you.
'Di ba? Yeah, you accompany me to my checkup at the hospital, then accompanied.
Yes. Accompanied. A past tense.
Okay, accompanied.
Yes.
Na then I noticed that I have this fatty I noticed that I have a fatty liver.
I noticed. Basta tapos na, I noticed. Oh, meron din?
Yeah. Yes, I have. Fatty liver.
So, may tinitake ka sa fatty liver.
Wala nga eh, wala pa silang binibigay sa kaya lang fatty liver eh, kaya nga wala silang binigay na gamot.
Ay, oh, tsaka, mahirap mari pag liver ang umatake.
Ang ano lang sa akin, Undo, eh, gumalaw, exercise, eh, ginagawa ko naman kaya lang minsan 'pag 'di ba nakakaramdam ako ng sakit dito?
Ay siya.
Oo, mm, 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 mm.
Liver yan dito sa laro ba dito sa gitna ito? Ayun. Ayun ako, darling.
Naku, ano ba 'yan? Gigising pa ba ako bukas? Yung bang gano'ng mga agam-agam.
Mga gano'n, oo. Tapos may mga nawawala pa na bigla na lang natake or something.
Oo, oo.
Diba? Ay, ang cute ng aso.
Pero hindi naman ako natatakot mamatay. Darating naman tayo diyan talaga.
Oo naman lahat, walang makakaligtas.
Oo. Kaya lang di ba, gusto ko pa siyempre makita yung apo ko sa mga dalawang bata bago man lang ako lisanin ng Oo, oo.
Bago mo man lang lisanin ang mundo. At least makita mo yung apo.
Yung liwanag sa dakong pa.
Oo. Kanina nag-aaya ka sa liwanag eh. Kaya nga sabi ko, mauna ka na. <laughs> Doon ka tayo sa liwanag. Sabi ko sa liwanag. Doon ka, mare.
<laughs>
Kung liwanag ang hinahanap mo, huwag mo kong isama.
<laughs>
<laughs> Ay, nako.
Oo.
So, how do you say this?
Hmm.
There's no love affair at the moment.
At the moment, no.
Walang tibok-tibok ng puso, walang kilig-kilig.
Tibok ng tigil meron, pero tibok <laughs> pero yung tibok ng puso wala.
<laughs> Okay. Plantsahin mo na lang. <laughs> Oh, kaya nga eh.
<laughs>
Is your heart still open for another love affair?
Yeah, of course.
Kapag may dumating, right?
Yeah, I didn't close my window.
Wow.
Only the door.
<laughs>
<scoffs>
Or better yet, close your mouth. <laughs>
<chuckles> My door is still open.
Ay, naku. Alam mo, Mare, sa ginagawa mo, parang gusto mo patayin yung katabi mo. Alam mo yung second hand smoking hanggang 10th. Tapos akin ang punta. Wala kang ka-concern-concern.
Kasi nandiya-diyan ka. Yung ano ng hangin nandiya-diyan, oo.
Papunta rin na sa bagay, Mare. Pero ang lampas nun sa akin pa rin, Mare.
Gusto <laughs> Nahiya naman ako sa'yo para kinonsensya mo pa ako. Ayan, oh.
<laughs> Diba?
Manner, may manner ako, ah, may sarili akong ashtray.
Manners. O, diba? Ashtray, yes. Yung usok ang ilagay mo sa loob, Mare.
Oh, ayan. <chuckles>
Wala mang problema doon sa ash, Mare, eh. Yung usok.
<laughs> Naiiyak ako.
<laughs> Wala pa bang usok container? Ayun, Mare.
Hmm, oh.
So, wag po kayo mag-alala at marami pa kaming time na magkakasama. I think, available siya ng 4, 6, 10, 11, mga gano'n. Kasi magkakasundo kami sa ano.
Hmm.
And marami kami pwede papuntahan.
Oh, malay mo minsan matulog siya sa bahay.
Yes. Pero isisigurado mo, Mare, na nakatalikod yung
<chuckles>
mga litrato ng mga lumisan na kamag-anak mo. Kasi minsan natulog ako doon sa akin nakaharap.
Tapos nanonood pa ako ng horror.
Nanonood niya ng horror.
<laughs>
Aw! Aw! <laughs>
<laughs> So pagharap ko doon, yung mga jongkay, mga picture na kaganyan sa akin. Pagharap ko naman, <laughs> yung horror naman.
<laughs> Aray ko.
KMJS.
<laughs> KMJS. <laughs> Oo, dati.
Ayop ka.
Kasi last year ganito yung ano ka rin dumating, di ba? Oh.
Wakarimashita. Wakarimashita.
<laughs>
Honto, honto ne. Ganito rin, October, November.
Naiiyak ako. Oo, eh, tama-tama kmjs lang. Gabi ng lagim. <laughs>
Gabi. Pero nasa Japan ka, ang maririnig mo ay gabi ng lagim.
Ng lagim.
Ahoo!
Na yan.
Okay, so maraming salamat sa iyong walang sawang pagsama sa ating bawat kembot.
Mm. Mm.
Teacher Fran Robato, thank you very much, Maring Kitty, sa iyong pa-lunch.
Mm. Mm. Oras na ng ikaw, oras na ng gising, alarm.
Teka, may natawag sino magayas. Akala ko may naniningil na naman sa iyo. <laughs>
Alarm, oh, alarm ko, oh.
Okay, ano yan?
Ah, oras na ng pasok.
Ayun, so this is Fran Robato, sa ko sa at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world.
Wait lang kayo.
Robatology pa more and more and more.
More and more.
Thank you.
Thank you.